Good day mga kaopa! Nandito tayo ngayon sa tapat ng D P W H Bulacan dito sa Barangay Tikay, Malolos, Bulacan. Nadaanan ko itong mga kabataan na ito na mga estudyante pala ng BulSU o Bulacan State University na nagsasagawa ng peace rally tapat ng kanilang gate. Sa harap nila ang ating mga kapulisan sa pangunguna ng Provincial Director, Police Colonel Garcillano upang masiguro ang kaayusan na sinasagawang peace rally. Di naman nagpapigil pati ang ating mga babaeng kapulisan para panatilihin ang kaayusan at seguridad ng lugar.
Isang oras din mahigit ang itinagal ng nasabing pagtitipon.
Upang ihayag ang kanilang saloobin sa nasabing anomalya. Matapos naman nito ay agad din bumalik sa normal ang daloy ng trapiko habang nagpatuloy pa rin sa pagbabantay ang ating mga kapulisan. Maraming salamat po sa inyong paglilingkod.